Hello sa mga kalakbay, uh, magandang umaga for this video. Nasa bayan tayo ng May Laguna kung saan meron tayong nakita o na-meet na kaibigan natin mula nung uh, nag-aaral pa tayo ng Marino. Kung saan siya yung kaibigan ko kasama almost isang taon sa aking pinag-aralan ng school, Laguna Maritime Arts and Business Colleges. Uh, Barangay San Miguel kung saan meron siyang pesto. Okay nga pala, pakilala ka.
Kalakbay. Siya mimiwas. Buhay mga. Meron akong atay, balon-balunan, isaw, tsaka dugo. Uh, kalagitnaan tayo ng San Miguel, Sakura.
San Miguel. Ayan, malapit sa ang, ang kanyang palatandaan ay yung Central Elementary School. Kalakbay, ito yung aking kaibigan mula nung nag-aaral kami ng Marino o Maritime Arts Business Colleges sa uh, Balian, Laguna.
Balyan. Ito, magkas nagkita ulit kami, nag-meet kami.
Oo, almost ilan years na siguro? eight years na mga kalakbay. Biro mo, ganun katagal nakita ulit kami ni Kalakbay. Step na solid kaibigan. Then ito, ang tagapayo ko nung nag-aaral pa kami. Then uh, shoutout nga pala kala Don Don Hosteleros. Si Christian si Christian Nakamura. Tak namin, uh, dalawa nag-usap kami. Uh, magsuswimming kami sa Taytay Falls. Ayan, Don Don Hosteleros saka si Nakamura, P M ka lang dito, comment.
O yun.
Saka si Eric Kalupig.
Eric, oh, oh Kalupig, tama tama si Kalupig.
Hosteleros, paki-comment na lang yung ating isang kaibigan. Then tara, sana maganap yung aming swimming.
Oo.
Siguro pag-usapan namin kung kailan o update sa G C.
Chat-chat na lang.
Chat-chat na lang. Thank you, thank you, uh, Tol Joseph, Mark Joseph.
Yun, okay.
Ah, sa mga mapapag-uwi dito San Miguel, huwag niyong kalimutan tikman yung kanyang product. Bay, ah, susubukan natin yung kanyang uh, masarap na product. Bare, tol, limang atay.
Malalaki to.
Malalaki. Pakita mo, tol, pakita mo. Malalaki <laughs> mo. Ayan, lima.
Malalaki yan.
Tapos, tol, ako lang ito. Tapos, tagisa-tagisa na to.
Busog ka sa twenty. twenty lang oh. Pero lima piso isa po per, per pieces.
Mura pala, no? Ayan, mga. Ayan.
Dalawa, dalawa kinse lang, malalaki oh.
Oo. Kanya ating orders lahat.
Ito na.
Tikman to sa mga Laguna or pampulutan natin sa habang tayo nagiinom sa Taytay Falls. Pwede natin contact yung Clara. Ay, lalabas sa screen ko. Paki-follow na siya or paki-message.
Uh, isaw. Isang order.
Subukan natin ito mga kalakbay.
Dalawang atay. Tsaka dalawang atay po.
Mm, hop. Bagong gawa.
Lahat yan pare, bago. Lahat yan pare, laging bago.
Pabalot na kuya.
Pabalot na.
Sarap mga kalakbay. Oh. Ito yung dugo, tapos yung atay. Gawa, bagong gawa.
Bagong gawa yan pare. Talagang lahat bago.
Sarap.
Ay, pala.
Isaw.
Nakakaiba ko man. Dito lang dito pala meron.
Hop. Stop.
Mga kalakbay, ah, tapos na natin kumain kung saan ah, meron din silang drinks kap na kapatner ng isaw o dugo. Ito pala yung kasama ko sa aking paglalakbay, buddy. Siya yung buddy ko na taga, tagapagmana ko. <laughs> Ah, Mark Joseph, thank you, thank you sa ah okay, okay.
Salamat din sa pagbisita, pare.
Ay, nakapag-visit tayo at nag-take out tayo ng atay. Tol, salamat.
Sige, salamat.
Yeah, tol. Ay mga kalakbay, ah, bilang isang kaibigan o followers, supportahan natin ang mga local business natin dito sa Manila Laguna. Kung saan, ito, meron tayong take out. Then, patungo kami ng Lucban, Quezon. Tara!